Alisin niyo po, Lord, ang lahat ng takot sa aking puso. Panginoon, maraming salamat sa mga bagong pagkakataon na ilalagay mo sa araw ko ngayon. Salamat sa mga bagong pagkakataon. Salamat sa mga bagong makikilala kong mga tao ngayon. Alam kong may hatid silang pagpapala sa aking buhay. Salamat sa mga bago kong mararanasan o mga new experiences na nasa araw ko ngayon. Alam kong ang lahat ng mangyayaring ito ay may kasamang lesson. Kaya salamat, Lord, sa laging pagtuturo sa akin ng bago. Dahil ang lahat ng ito ay nagagamit ko sa buhay. Na nagagamit ko ang mga ito sa mga pagkakataon ng aking buhay, sa lahat ng mga problemang dumadating. At dumadating pa nga ang pagkakataon na isi-share ko din ito sa aking mahal sa buhay. Pero Panginoon, hindi ko pa rin maiwasan ang takot sa aking puso, sa aking isip. Lagi na lang may mga ganitong mga bagay na pilit ko ding inaalis sa aking utak. Mga bagay na pumipigil sa akin para ma-receive ang inyong blessings. Ang mga takot ko sa tuwing may dumadating sa akin na bago, mga bagong experiences, mga bagong desisyon na dapat kong gawin sa pamilya ko at sa aking trabaho. Kaya kailangan ko ang inyong patuloy na guidance and direction sa aking buhay, Lord. Alam kong hindi mo ako iiwan at hindi ako mag-iisa. Alam kong binabantayan mo ako palagi at alam kong alam mo ang lahat ng mga nangyayari sa akin, Lord. Ikaw, Panginoon, sa iyo lang ako mag-focus, Lord. Ikaw at ikaw lang ang aking iisipin. Sa iyo ako huhugot ng lakas, sa iyo ako huhugot ng talino o wisdom para malampasan ko ang mga dapat lampasan sa buhay na ito. Kaya Lord, patuloy kong tatanggapin ang iyong plano sa aking buhay. Patuloy akong magko-concentrate sa iyong kabaitan sa aking buhay. Patuloy akong aasa sa mga provision at gifts sa aking buhay. Ilagay mo po, Lord, ang mga tamang tao, mga tamang opportunity sa aking ways, Lord. Ilagay mo po sila sa aking araw-araw. Handa po ang aking puso sa iyong guidance sa akin. At ang aking pamilya, Lord. Ikaw na po ang bahalang mag-bless sa kanila. Patuloy niyo po silang alagaan at patuloy niyo po silang i-bless. Ikaw na din, Lord, ang mag-lead at magbigay ng direksyon sa kanilang buhay.
Lord, ikaw ang aking iisipin. Sa iyo ako tatakbo, ikaw ang magiging focus ko sa araw na ito. Para ako hindi matakot, buhay na walang alanganing iniisip. Sa iyo ako, Lord, palagi magsasubmit. And Lord, patuloy niyo pong gawin ang inyong plano sa akin. Patuloy niyo pong pasukin ang aking buhay. Alam ko po na kapag kasama ko kayo, ang buhay ko ay magiging mas tama at tahimik, Lord. In Jesus' name, I pray. Amen. Sabi nga sa Isaiah forty-three two, "When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze."